Hello everyone! So, meron na naman akong haul video as usual kasi yun, pasensya na kayo sa itsura ko sa buhok, basa pa kasi alis ako and naisip ko kapag hindi ko ginawa tong haul video na to ngayon, matatambak na naman siya, may ipon na naman siya and tatamarin na naman akong gumawa ng video. So yun, kaya pagpasensyahan niyo yung itsura ko kasi aalis ako tsaka isa pa meron akong malaking tigyawat dito sa ilong. So yun, and yun, umaga pa lang, and kape tayo, tingnan niyo yung mug ko, YouTube. Ano to, bigay ito sa akin ni Sis Nicole. Hi Sis Nicole! Ito yung bag na binigay mo sa akin. May kapartner tong, ano, itong parang platito na lapagan ng watch, tsaka stirrer. Ah, yun. So yun, ginamit ko na siya. <laughs> Ang cute. And yun, so umpisahan na natin yung haul. Dumako naman tayo sa SM. So ito sa SM. And unahin ko muna yung hindi makeup ha, mamaya na yung mga makeup. So, bumili ako nito sa Parisian ng shoes. So, ito siya. Ang price is, magkano ba to? Wala na dito sa box eh. Mura lang to. 599.75. And flat shoes lang siya na doll shoes. Wait lang. Mahilig kasi ako sa flat shoes na doll shoes. So, yun. Nagamit ko na kasi. So, yun. Ang cute niya. 599.75. Tama ba yung sinabi ko? Almost 600 pesos lang. So, yun. Cute. Tapos, next naman is bumili ako ng dress kasi ito na lang yung gagamitin ko sa Christmas party namin ng Team Collab. So, ito, charon! Sa 2%, look. Ito siya. Ito yung itsura niya. Okay, so, straight cut lang siya na dress. Eh, K-pop daw yung theme. Hindi ko nga alam kung paano yung K-pop. So, ito siguro mukha na tong ganun. <laughs> Mukha ng ganun. 2-3%, ay, 2-3, 2% daw yung brand nito. Tapos, Japanese brand yata tong 2%. Tapos, ang halaga nito is 1,149.75. So, yun. Pwede na siya, diba, sa 1,149.75. Ang cute-cute naman niya eh. Sa akin, para sa akin, pwede na to. Diba? O, diba? Tapos, dress. So, yun. So, naman, 2% pa din. Ewan ko sa 2% talaga ako nakabili. 2%, ayan. Tapos, sale ko tong nabili, 750 pesos. Tapos, dress siya. Dress, ayan. Dress siya. Alam niyo, nagtataka nga ako kung napansin niyo, yung tela niya, same siya nung tela ko na white sa Forever 21. Asan na ba ito? Nandito sa tabi ko. Tignan niyo to. Ito yung binili ko. Parang last last year pa. Sa Forever 21. Yan na yan. Yung tela nila, pareho yung print. Mas makapal tong Forever 21.
Tsaka mas malambot. Tama. Ito, medyo manipis. Pero maganda din yung tela niya. Okay naman. So, parehas na parehas sila. Pati ng style. <laughs> Natawa ako. Eh, sakto, nung binibili ko to, suot ko to. Sabi ko dun sa sales lady, "Miss, tignan mo yung tinda nyo. Tignan mo tong suot ko. Parehas, di ba?" Nagulat siya, natawa siya. So, yun. Ang pagkakaiba lang nila is yung dito, merong cut dito tong 2%, which is yung Forever 21, wala, straight lang. Tapos, merong pa ganito dito. So, ito sale to, 750 pesos. So, yun. Binili ko na din. And then, itong cute headband, ginamit ko to dun sa Christmas party namin sa Adobers. 129.75 yata to. Ito, 100, ito, sa ano to? Fashion Girls, SM Accessories. Sa taas, yung sa mga pangbatang section, dun ako kumuha. Kasi ang cute niya. Teka, ang natin. Ang cute niya. O, ano ba? O, diba? Para akong princess. O, diba? Yun. So, yun. Ang cute niya. 129.75. So, yun. Pang ganyan ko lang. Wala lang. Dekorasyon lang. Hindi ko naman siya ginawang headband. 129.75. Dun sa second floor ng SM Cubao, yung pangbatang section. Dun ko to kinuha. Next item. Ito, dito. Dumako naman muna tayo sa mga makeup. So, yun. May nabili akong face powder sa Maybelline. Alam nyo na to. Ito yung Maybelline Dream Satin Skin. 399 yata yung original price nito dati. 350 pesos na lang. So, yun. Ang pakay ko sa Maybelline is ito. Itong dalawa na to. Nakikita nyo ba? Ito yung two-way cake, Maybelline Clear Smooth Extra Shine Free Powder Foundation. Ang shade ko dito, 02 Nude Beige. Nabili ko to sa Mercury Drugs, 259 pesos each. So, ito yung hinahanap ko sa Maybelline. Kaya nauwi ako dito sa Dream Satin. Okay, so, ito yung hinahanap ko sa Maybelline. Kasi maganda to. This is great for oily skin. And ito yung pinaka-favorite ko sa lahat ng foundation two-way cake nila. Kasi, una, hindi siya ganun kamahal compare ng BB Silk Poreless White. Although, yun yung pinaka-first, first favorite ko, second dito. Pero ito, nagustuhan ko to kasi nga, maganda yung coverage niya. Hindi siya super pinkish, hindi siya pinkish, hindi rin siya super parang brown or ano. Basta parang nagbo-blooming din, tas maganda yung coverage, tapos oil control, tumatagal sa akin. Tas hindi ako pinipimples. Tas wala akong masabi sa powder na to. Yun nga lang, hindi ko gusto yung smell niya kapag in-apply mo siya ng wet, tapos nasa face mo na, parang hindi ko gusto yung smell niya. Pero, mawawala din naman yun maya-mayang konti, pero super ganda nito. And ang sabi is, phase out na daw ito. So, nung phase out na to, naghanap ako ng product which is itong L'Oreal. Kasi, yung ngayon, yung available sa Maybelline, ang two-way cake na lang nila is itong Dream Satin Skin.
Which is, maganda to, pero nga, naghahanap ako ng maganda yung coverage and wala na daw to. Pag may nakita pa kayo mga ganito sa ano, sa Mercury Drugs or sa Watson or kung saang mall na meron pa. Tapos, super oily ng skin nyo or oily skin nyo, bilhin nyo to kasi maganda to eh. Compare mo sa ibang two-way cake powder, nakakakontrol talaga siya ng oil. Tapos, hindi siya ganun kamahal. Ito siya, ito yung merong blue. Blue ha, hindi yung green. Yung green press powder lang yun. Yung kulay blue. So, yun. Mas maganda to. So, ito siya, may mirror. Wala tong refill, may mirror. Tapos, maganda rin yung sponge niya, malambot. Tapos, ito yung itsura niya sa loob. So, yun. Nabili ko to sa Mercury Drugs. Kahapon ko lang to nabili. And nung nakita ko to, kinuha ko na kaagad yung natitira. Actually, bibilin ko sana lahat ng nandun sa counter. Pero dalawa lang yung nude beige. The rest, hindi ko naka-shade. So, kaya kinuha ko dalawa na. Kasi dalawa na nga lang yung nandun. And then yun nga, dahil ngayon pakay ko sa Maybelline and na-phase out yung face powder na yun, itong binili ko. Two-way cake ng L'Oreal True Match. So, hindi ko pa na-try kung maganda yung coverage nito ng siya lang. Na-try ko to gamitin ng wet, pero sa ibabaw, on top of Octard Cover Foundation. And so far, nagustuhan ko naman siya, maganda. And tumatagal din siya. Same ng effect nito. Maganda rin siya, hindi siya yung mabilis mabura, mabilis mag-oil yung skin ko, hindi. For me, okay to. Tapos two-way cake pa. Look, ayan, yan. Ito siya. Nagamit ko na. <laughs> May mirror, ayun, yun din. Tapos maganda rin yung packaging niya kasi color silver, color gray. Nabili ko to, dati daw tong ano, 600 pesos. Pero nabili ko to ng 450 pesos na lang. And yun, sana kung meron pa akong ekstrang budget siguro bago matapos tong taon na to, sana makabili pa ako ng isa kasi nagustuhan ko siya. Ang pakay ko sa Maybelline is ito. Itong dalawa na to. Nakikita nyo ba? Ito yung two-way cake, Maybelline Clear Smooth Extra Shine Free Powder Foundation. Ang shade ko dito, 02 Nude Beige. Nabili ko to sa Mercury Drugs, 259 pesos each. So, ito yung hinahanap ko sa Maybelline. Kaya nauwi ako dito sa Dream Satin. Okay, so, ito yung hinahanap ko sa Maybelline. Kasi maganda to. This is great for oily skin. And ito yung pinaka-favorite ko sa lahat ng foundation two-way cake nila. Kasi, una, hindi siya ganun kamahal compare ng BB Silk Poreless White. Although, yun yung pinaka-first, ano ko, first favorite ko, second dito. Pero ito, nagustuhan ko to kasi nga, maganda yung coverage niya. Hindi siya super pinkish, hindi siya pinkish, hindi rin siya super parang brown or ano. Basta parang nagbo-blooming din, tas maganda yung coverage, tapos oil control, tumatagal sa akin. Tas hindi ako pinipimples.
Tapos wala akong masabi sa powder na to. Yun nga lang, hindi ko gusto yung smell niya kapag in-apply mo siya ng wet, tapos nasa face mo na, parang hindi ko gusto yung smell niya. Pero, mawawala din naman yun maya-mayang konti. Pero super ganda nito. And ang sabi is, phase out na daw ito. So, nung phase out na to, naghanap ako ng product which is etong L'Oreal. Kasi, yung ngayon, yung available sa Maybelline, ang two-way cake na lang nila is itong Dream Satin Skin. Which is, maganda to, pero nga, naghahanap ako ng maganda yung coverage and wala na daw to. Pag may nakita pa kayo mga ganito sa ano, sa Mercury Drugs or sa Watson or kung saang mall na meron pa. Tapos, super oily ng skin nyo or oily skin nyo, bilhin nyo to kasi maganda to eh. Compare mo sa ibang two-way cake powder, nakakakontrol talaga siya ng oil. Tapos, hindi siya ganun kamahal. Ito siya, ito yung merong blue. Blue ha, hindi yung green. Yung green press powder lang yun. Yung kulay blue. So, yun. Mas maganda to. So, ito siya. May mirror. Wala tong refill. May mirror. Tapos, maganda rin yung sponge niya. Malambot. Tapos, ito yung itsura niya sa loob. So, yun. Nabili ko to sa Mercury Drugs. Kahapon ko lang to nabili. And nung nakita ko to, kinuha ko na kaagad yung natitira. Actually, bibilin ko sana lahat ng nandun sa counter. Pero, dalawa lang yung nude beige. The rest, hindi ko naka-shade. So, kaya kinuha ko dalawa na. Kasi, dalawa na nga lang yung nandun. And then, yun nga, dahil ngayon yung package ko sa Maybelline and na-phase out yung face powder na yun, itong binili ko. Two-way cake ng L'Oreal True Match. So, hindi ko pa na-try kung maganda yung coverage nito ng siya lang. Na-try ko to gamitin ng wet, pero sa ibabaw, on top of Octard Cover Foundation. And so far, nagustuhan ko naman siya, maganda. And tumatagal din siya. Same ng effect nito. Maganda rin siya, hindi siya yung mabilis mabura, mabilis mag-oil yung skin ko, hindi. For me, okay to. Tapos two-way cake pa. Look, ayan, yan. Ito siya. Nagamit ko na. May mirror, ayun, yun din. Tapos maganda rin yung packaging niya kasi color silver, color gray. Nabili ko to, dati daw tong ano, 600 pesos. Pero nabili ko to ng 450 pesos na lang. And yun, sana kung meron pa akong ekstrang budget siguro bago matapos tong taon na to, sana makabili pa ako ng isa kasi nagustuhan ko siya. Sa SM pa din is, bumili ako nitong Shawill Mineral Powder. So, ito siya. And ang ganda kasi ng packaging niya. Ang shade ko is 002. Sabi ng sales lady, ito na daw yung pinaka-lightest doon. Ang cute nung box niya, oh, hindi tinipid. May extra pang karton sa loob. Tapos, ang ganda ng packaging niya. Look. Ano to? 250 pesos to. Ano ba? Ayan o.
Teka. Focus ko. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Will Perfect Powder pa rin, pero 001, which is yung highlighter, matte highlighter. Ito siya. Ito, may sponge pa nga ayo. Tapos, ito yung itsura niya. Bili ako sa SM nitong OGX. Hindi ko makita yung conditioner kung nasa ni OGX Brazilian Keratin Therapy Shampoo Ever Straightening. So, itong partner niya. So, kalahati na lang to. Nagulat kayo, no? Kasi kaya ito kalahati kasi nga, nag-share kami ni Mama. Binigyan ko siya ng kalahati. Hati kami kasi, yun, medyo ang mahal na inabot ng aking shampoo at conditioner. 499 pesos itong shampoo for 385 ml. Although pricey siya, mabango kasi siya, tsaka yun, parang hiyang yung hair ko dito sa OGX na to. Tapos, yun nga lang, kung hindi nyo gusto yung amoy coconut, well, amoy coconut ito. Ito rin amoy coconut. Pero alam nyo ba, pag nilagay ko to sa hair ko, tapos yung conditioner din niya, plus ito, or yung isa pang klaseng effects naman, kakapatid ng OGX, sa hair ko, ang bango-bango niya, so, super, parang wala lang. Sabi ng asawa ko, ano ba yun? Amoy ice cream yung buhok mo? Sabi niya sa akin. Pero, yun, ang bango niya. Yun, yung, ewan ko, basta, gusto ko yung amoy niya, although hindi ako mahilig sa coconut na smell, pero, medyo type ko yung amoy nito, mabango siya. And hiyang sa hair ko, eh, pati rin ito, hiyang sa hair ko. Mas prefer ko, although price ito, 499 pesos to, pero mas prefer ko yung mga ganito. Maganda kasi sa hair. Ayoko na magsabi ng brand, pero di ba may mga sikat na brand na mas mura dito sa mga serum na ganito. Kasi medyo malagkit sila sa kamay. Tapos kapag binanlawan mo siya ng tubig, hindi siya agad mabanlawan. As in talagang oil yung dating nila. Yun yung mga serum na nakakasira ng hair. Pero ang basehan ko kasi sa serum para masabi kong hindi masisira ang hair ko, bagkus gaganda pa siya, is kapag nilagay ko siya sa kamay, tapos naglagay na ako sa hair ko, tapos babanlawan ko yung hands ko, dapat madali siyang mababanlawan ng tubig. Pero once na ang tagal mo, hindi siya mabanlawan ng tubig. Tapos, hindi siya halos, kasi may times na although oily to, parang medyo bumubula siya ng konti. Konting, konting, konti. Pero yung iba kasi parang hindi, na parang as in nakadikit siya sa hands mo, mararamdaman mo. Tapos medyo mainit, ganun. Yun yung mga hair serum na nakakasira ng hair. Pero this one, madali siyang banlawan ng tubig at hindi siya super lagkit sa kamay. So, kaya prefer ko to. So, ito sa Shawill eyeshadow 003, white eyeshadow lang to. Tapos, ang cute niya, meron siyang ano, mirror. Tapos, meron pa siyang applicator. Kasi alam niyo naman, necessity ko din yung white eyeshadow kasi maraming pwedeng paggamitan ng white eyeshadow. Kaya kagaya niyan sa ibabaw ng lids ko. Yun lang talaga yung ginagamit kong eyeshadow. Pang-highlight ng nose bridge, pang-highlight ng brow bone, pang-highlight dito, ng cupid's bow para pouty lips. Diba? Kung ano-ano pa pang-highlight sa cheek area and lahat itong white. Parang all-purpose. Kaya, Hindi ako naubusan ng mga white eyeshadow. So, ito, nakita ko to, kaya sabi ko, why not try ko tong sa Shawill? 145 pesos ba? Basta 100 plus lang to, mura lang to. Shawill na eyeshadow. Supermarket, gusto ko lang i-share sa inyo, laundry wash bag. So, hinahanap ko yung super pino na ganito, kaso wala na. Ito siya, kasi, ayokong, pag maglalaba, ayokong nagkakamay. Matagal eh, mahirap. So, lahat wina-washing machine ko. So, kapag meron kayong mga damit na iniingatan ninyo na ayaw nyong masira, ilalagay nyo lang sa ganitong bag. 88 o 66 pesos to, 3 piraso na. O, diba? Iba-ibang size. O, dito nyo lalagay sa bag na to, tapos bago nyo ilagay sa washing machine. Meron nito yung pinong-pino, yung ano niya, yung net niya. Para naman, doon ko, hindi ko kasi makita, wala na noon, pero meron ako noon, which is pag yung mga bra, di ba yung bra may hooks? Dito kasi mahuhook yung bra. Doon ko nilalagay yung bra para hindi lumabas yung hook niya, hindi makahook ng mga ibang mga damit. Kasi masisira ibang damit, baka kumawit yung hook ng bra. So, doon ko nilalagay sa mas pino. Pero ito, wala akong nakitang pino. So, dito, ilalagay ko dito yung iba na lang ng mga ibang mga blouse na iniingatan ko bago ko isalang sa washing machine. So, yun yung talagang, ito, necessity ko to sa paglalaba. Hindi pwede akong mawala ng ganito kasi, yun, ayoko kasi yung nagkakamay sa paglalaba and yun, gusto ko washing machine para hindi nakakapagod. Tsaka habang umiikot yung washing machine, marami pa akong ibang trabaho sa bahay na nagagawa. So, <laughs> ano ba yun? <laughs> Sinasabi ko. Tapos ngayon, ito naman, alam niyo yung sa Farmers, yung Milton ba yun? Milton. Ito, bumili ako ng ano, kasi ginawin ako, bumili ako ng cardigan ba tawag dito? Ito siya. Uso to ngayon, ayan. Ganito siya, ganyan, ayan. Ito yung sleeve niya. Ay, saan ba yun? Ito yung sleeve niya. So, color black. So, ayan, ayan, ganyan. Ayan. Yun. Kasi ginawin ako. Tsaka pag sa office talaga, giniginaw talaga <laughs> ako lagi. So, yan, bumili ako. Magkano to? 330 pesos yata. So, pwede na, diba? 330 pesos, meron ka ng pamatong. Tapos, sa ano naman, sa, ito, sa Bazaar, ayan, ayan siya. Kung maalala, 398 pesos to sa Bazaar. Pero yung suot ko, itong suot ko, actually, pwede itong ano, ganito, off-shoulder ata to, eh, ganyan. Ganyan ata siya, ganyan, ganyan. Pero, tinatamad ako mag-off-shoulder, kaya ganyan. 100 pesos lang to, sa Bazaar pa din. Sa National Bookstore, pang-file ko, yung mga papeles, na mga resibo, 158.50, ang cute, oh, na ano, na stapler. O, diba?
Sabi naman ko, ano ba naman yan? Ang liit-liit pa, ang liit-liit, tapos 158.50. Eh, sabi ko, gusto ko kasi cute. <laughs> Ay, ang cute niya, diba? Tapos maliit lang. May free pa siyang staple wires. Tapos, bumili ako kay Pretty Angel Shop yon. Si Pretty Angel Shop yung pinaka-favorite kong bilhan ng Octard tsaka ng mga Naturactor. So, bibili sana ako sa kanya ng Octard kaso out of stock yung Octard niya. Sino sa inyo ang mga bumili nun? Naubusan tuloy <laughs> ako. So, eto yung Naturactor. Ang nabili ko is Naturactor na lang. Pero nagkamali pa ako ng shade na napili. Ako yung nagkamali. Inassume ko kasi naka-shade ko to. Inassume ko rin naka-shade to ng Octard. Pero, hindi pala. Yung yellowish na tone sa Naturactor, maitim pala sa skin ko. Parang pwede ko to gamitin pang cream contour. So, pero maganda tong Naturactor ah. Ang shade nga na nakuha ko is 151. 151. So, ito yung itsura niya. And, ano to, best seller tong shade na to sa Naturactor. Ito siya. Oh, yan. Yan siya. Ayan. Tapos, yun lang. Pinalitan ko kasi Octard yung binibili ko, eh wala na. So, nauwi ako sa Naturactor. Tapos, bumili ako ng mushroom brush. And may free pa siyang brush guard. Ang cute. So, yun. Ito sa inyo, nung Christmas party nga namin ng Adobo, so ito, meron kaming loot bag. Ang laman nito may magazine pa, pero ewan ko kung <laughs> nasaan na yung magazine. So, yun. Tapos, ito yung nakuha kong parang souvenir, yun, bago ka umuwi, merong loot bag. So ang cute, ino nakalagay, make time for your passion. So, akala ko noong una, dishwashing paste. Kasi pagbukas ko, uy, may sponge sa ibabaw. So, ay, dishwashing paste to. Eh, madilim kasi nung gabi, nung madilim sa sasakyan nung gabi na. Tapos, nung pag-uwi ko sa pag-open ko, uy, watch pala. Watch siya. Okay, so, my watch. Gawa ng my phone. Okay, diba? Ang cute, diba? Ang cute. My phone. So, nanalo ako ng, sa raffle, ang napanalunan ko sa raffle is ito, dalawang ticket ng Sky Ranch. So, pwede to sa SM Storyland, Sky Ranch sa Tagaytay, tsaka sa MOA, SM by the Bay Amusement Park. So, dalawa to. So, siguro kapag may time ako, kapag may time na ako, kapag nakapag-resign na ako sa trabaho ko, kasi super hirap magkaroon ng time sa kapag meron kang work, eh magre-resign ako, maghanap ako ng ibang work na hindi ako mahihirapan sa oras ba, yung magkaroon ako ng time sa sarili ko. Hanggang March pa naman to. Hanggang March 12, 2017. Pag nagka-time ako, bibili pa ako ng dalawa para kaming apat. Si Mama, si Papa, tsaka si Ferdy. So, apat kami. Na lahat. So, super haba na nitong video ko na to. And yun lang. Ayun, sana huwag kayo magsawa sa panonood. And kagaya nga ng sinabi ko is, malapit na ako magkaroon ng maraming time para sa inyo. Siguro, basta, next year. Malapit na. Malapit. Siguro, ang gagawin kong schedule ng upload ng video ko is Tuesday and Friday. Pero yung oras, anong oras ba? Siguro mga 11 a.m.? 11 a.m. ba or 12? Siguro mga 12 o'clock ng tanghali. Tuesday and Friday, oh sige, new videos every Tuesday and Friday, mga 12 o'clock ng tanghali, mga ganon. Yun lang, so, yun, sana, ano, New Year's resolution ko yun, sana maging consistent ako sa pag-upload ng video para sa inyo, and yun, marami akong gustong gawin na video hanggang ngayon hindi ko pa nagagawa. So, yun lang, di bale, pag marami na akong time, gagawa talaga ako ng video na maayos na. Okay, so, yun lang. So, thank you so much for watching, and I'll see you in my next video. Bye!